Marahil isa ang halaman na ito sa madalas nating makita bilang popular na halaman na inaalagaan sa paso, maging sa mga bakuran. Ano nga ba ang mga kaalaman ang dapat nating malaman tungkol sa halamang welcome plant? Ano ang mga nakatagong katangian at benepisyo ng halamang ito? Bakit mahalaga na mayroon tayo nito sa bahay? At saan nga ba dapat ilagay ang halamang ito? Yan at iba pang mga nakakahangang katangian ng halamang welcome plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang Z-plant o Zamioculcas zamiifolia o mas kilala sa tawag na welcome plant ay kilala sa katangian nito ng pagkakaroon ng makintab, dark at mayabong na mga dahon. Isa ito sa madalas nating makita na halaman na ginagawang dekorasyon at indoor plant. Kilala din ito sa tawag na zz plant, Zanzibar Gem, at Emerald Palm. Native ang halaman na ito sa southern at eastern region ng Africa. Ngunit ngayon ay nakakalat na ito sa anumang sulok ng mundo. Dito sa Pilipinas, ang halamang ito ay hindi gaanong pinapansin dahil ito ay pangkaraniwan lamang. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, marami palang pakinabang at benepisyo ang pagkakaroon nito sa bahay. Narito ang ilan sa mga kahangahangang benepisyo at katangian ng pagkakaroon ng welcome plant sa bahay. Mahusay na pangdekorasyon. Ang isa sa dahilan kung bakit naglalagay tayo ng halaman sa bahay ay dahil sa nakadaragdag ito ng ganda at atraksyon na nagpapabago ng ambience sa lugar kung saan ito nakapwesto. Isa ang Z-plant sa mga halaman na literal na nagpapatingkad sa paligid dahil sa magaganda nitong mga dahon na kumikinang kapag natatamaan ng liwanag. Dagdag pa dito, ang halamang ito ay may katamtamang laki na sapat upang maging kaakit-akit sa mata. Ito din ay namumulaklak ngunit bihirang-bihira lamang. Swerte mo kung makakapagpabulaklak ka ng halamang ito. Maaring ilagay ang halaman na ito sa ibabaw ng lamesa, sa kwarto, sa sala, at maging sa labas ng pinto bilang pang-welcome sa mga taong papasok sa loob ng bahay. Nag-aalis ng pollutant sa hangin. Ang polusyon sa hangin sa loob at labas ng bahay ay isang matinding banta sa kalusugan ng tao. Kaya naman, ang pagkakaroon ng mga halaman sa paligid at loob ng bahay ay malaking tulong upang malinis ang hangin na ating nilalanghap. Isa sa benepisyo ng Z-plant ay ang pagpapabuti ng kalidad ng hangin na nakompromiso ng mga pollutants na hindi natin nakikita.
Nagpapakalma ng isipan. Ang halaman na ito ay may kakayahan na pakalmahin ang ating isipan sa simpleng pagtitig o kaya naman kapag hinawakan ang mga dahon nito. Bukod sa pinapabuti nito ang hangin, nakakatulong pa ito na pakalmahin ang ating isipan. Kaya hindi nakapagtataka na popular din ito na inilalagay sa mga opisina at sa mga lugar na stressful. Ginagamit na pampaswerte. Para naman sa mga naniniwala sa Feng Shui, ang Z-plant ay tinatawag ng mga Feng Shui expert na fortune plant dahil ang halaman na ito ay iniuugnay sa swerte, paglago at katatagan dahil sa mga dahon nitong kumikinang na parang gintong barya at sa mga sanga nito na makatas. Ganon din sa kung paano tumubo ang mga dahon nito at sanga, na pataas ang direksyon na lumalarawan para sa tuloy-tuloy na daloy ng biyaya. Maaari itong ilagay sa mga lugar na madilim o low light dahil kaya pa din itong mabuhay kahit na hindi nasisikatan ng araw. Napakadaling alagaan at paramihin. Marahil isa sa dahilan kung bakit marami ang nahuhumaling na magtanim ng Z-plant sapagkat napakadali lang alagaan ito. Kaya nitong tiisin ang tuyong lupa dahil sa matibay at makapal nitong rhizome na parang patatas ang itsura, na may katangian na nag-iimbak ng tubig at mga dahon nitong matibay sa pag-iimbak ng halumigmig na nakakatulong sa panahon ng tagtuyot. Nabubuhay din ito sa mga lugar na may kaunting liwanag at hindi nangangailangan ng matyagang pag-aalaga. Maaaring paramihin ang halaman na ito sa pamamagitan ng mga dahon, sanga at rhizome. Mapagkukunan ng mahalagang kemikal. Sa isang artikulo sinasabi na ang mga ugat ng Z-plant ay mayaman sa steroid, terpenoid at polyphenolic acid. Ang katas naman ay sinasabing pinagmumula ng mga antioxidants. Ngunit ang mga eksperto lamang ang maaaring kumuha ng mga kemikal na ito dahil sa naglalaman din ito ng oxalate crystals na lason sa tao, maging sa mga alagang hayop. Sa katunayan, ang buong halaman ay itinuturing na nakakalason kapag kinain. Ngunit sa bansang Tanzania, ang katas ay ginagamit upang gamutin ang pananakit ng tenga. Samantala, sa bansang Ghana naman, ginagamit ng mga shaman ang mga dahon nito upang gamutin ang sakit ng tiyan.
Bagaman ang halamang ito ay nagtataglay ng lason kapag kinain, ngunit walang katotohanan na ang halaman na ito ay maaaring magbigay ng cancer sa tao. Taliwas sa kumakalat na balita na ang halaman na ito ay maaaring magdulot ng cancer. Karamihan ng houseplant ay dinisenyo upang gawing pangdekorasyon at hindi upang kainin. Ang tamang paggamit ng safety gloves ay makakatulong kapag magtatanim ng halamang ito para sa mga taong sensitive ang balat. Sang-ayon ka ba, ka-urban, sa mga kaalaman na nabanggit namin sa video na ito? Kung may nais kang ibahagi ukol sa video na ito, o kaya naman ay may suggestion ka para sa susunod nating topic, ay mag-iwan lamang ng komento sa comment section at babasahin namin ito. Huwag kalimutang ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.